Hello mga kapatid, mapagpalang gabi po sa inyong lahat. Mga bro, sis, madam. Welcome back again. Ito po yung mga gamit natin mga kapatid na talagang malalakas mga kapatid na uri. Pero bago po natin simulan, kung bago lang po kayo napadpad sa aking munting channel at mahilig kayo sa mga gantong usapin, eh paki-subscribe po, like at i-share nyo na rin doon sa mga kaibigan nating may paniniwala mga kapatid. At kung kayo naman ay walang paniniwala, eh malaya po kayong maghanap ng video na nararapat para sa inyo. Yan mga kapatid, bago po natin simulan, eh ipapatugtog muna natin ang ating mahiwagang patalastas.
We used to hide under the covers, serenade each other with careless melodies.
Hello mga kapatid, welcome back again. Kumusta na po kayo mga kapatid, bro, sis, madam? Ito po ang aking mga malalakas na uri ng gamit. Ito yung ano, itim na pangil ng kidlat. Yan. Tingnan niyo mga kapatid ng mabuti. Ito ay hindi gawa sa tao, ito ay gawa ng kalikasan mismo, you know. Nakahimlay pa, naka, may hugis pa na ano, na patriangulo, you know. Talaga namang napakaganda ang pagkahugis nito, medyo malaking alang. Ito'y gamit sa pangkalahatan mga kapatid, ang pangil ng kidlat. Yan, kung meron kayo nito ay dapat alam nyo ang sikretong dasal at pangalan ng kidlat. Yan mga kapatid, para mapagana ninyo ng madali. Yan. Ganon din itong ipo-ipo natin. Yan o. Yan. Ito'y bihira lang matagpuan mga kapatid na gamit. Ipo-ipo. Ito'y malakas na uri mga kapatid. Kailangan din ito ng sikretong pangalan mga kapatid na Sinatawag na Hebreo or Latin na pangalan mga kapatid. Kung nagtatangan kayo nito ay kailangan niyong hanapin ang nakatagong lihim na pangalan nito mga kapatid para lubos na mapagana ninyo ang bisa mga kapatid. Ito'y gamit sa pangkalahatan mga kapatid. Ito'y mataas na uri mga kapatid. Yung mga ano, mga gamit mga kapatid ay pagkaingatan niyo mga kapatid sapagkat ito'y bihira lang mga kapatid. Ito'y ibabahagi ko sa inyo mga kapatid sa may gusto. Ito naman yung pangil ng buhaya na naging bato na mga kapatid yan. Oh. Pag kayo ay nasapol nito mga kapatid, eh talagang wala kayong takas. Mainam nito mga kapatid sa pangkalatang proteksyon sa paglalakbay sa mga ilog-ilog na maraming mga buhaya ay magagamit niyo ito sa proteksyon mga kapatid yan. Oh. Meron pang parang mata, hugis buhaya. Ito'y pangkalatang gamit din mga kapatid. At saka itong aking ano, hugis tigib na pangil ng kidlat puti mga kapatid. Ito'y tumama dito sa ano mga kapatid, dito sa limestone. Kaya naging ganito, nagbabaga kasi yan mga kapatid eh. Kung saan siya tatama, doon siya parang hihigop ng mga buhangin or yung kung sa lupa siya tatama ay maghihigop siya ng ano, lupa mga kapatid para dumikit. Ito ay sa limestone kaya ganito ang hugis niya, pero hugis tigib mga kapatid na gamit. Ito'y mainam sa pangkalatang proteksyon. Kailangan itong alagaan. Yun, may dumaan mga kapatid. Ang lakas ng ano, gabay. Talagang puti mga kapatid, putian ang mga gamit na ito. May dumaan. Kita naman sa ano, kamera yung usok na dumaan. Yan mga kapatid. Ito yung ano, bago kong kuha, nilinisan to kahapon. Yan o. Talaga namang pangkalatang gamit mga kapatid. Ang gantong gamit mga kapatid ay nagbibigay ng pangkalatang proteksyon, lihis, bala, kabal kunat, at meron din itong sasumbalik mga kapatid sa tira ng mga kaliwa. Yan.
Pangkalatang gamit mga kapatid. Ito ay pangkalatang gamit mga kapatid. Dito ako sa ano mga kapatid, sa liblib na lugar, parang may nagpaparamdam. Mga gabay natin sa paligid. Ito ay nagbibigay rin ng dagdag lakas sa taong nagtatangan. Ito ay bihira lang matagpuan mga kapatid. Ang gantong uri na naging crystallized, yung pagka parang may pagka-kristal. Yan. Ito yung malakas na uri ng gamit mga kapatid na talaga namang lehitimo mga kapatid, hindi gawa ng tao. Yan. Mag-ingat po tayo sa mga tulya mga kapatid, sapagkat ang iba dito ay gawa ng grout or semento. May mga tao kasi na ano, yung walang magawa sa buhay, gustong kumita mga kapatid ng madali, kaya kumukuha sila ng ano, example ganto, yung nakahiwalay na ganto, at ihuhulma nila mga kapatid, ay yun ay sale na. Pero hindi tunay mga kapatid, ito ay mga gawa sa grout. Yun ang pag iingatan natin mga kapatid. Dapat doon kayo kumuha sa mga taong talagang lehitimong naghanap mga kapatid, na may mga patunay sa mga gamit. Ang mga gamit mga kapatid ay nagbibigay ng proteksyon, nakadepende po sa inyong kahilingan mga kapatid. Yan po mga kapatid. Hilingan niyo po sa may am amang may likha na bigyan ng sapat na kakayahan upang magbigay ng pangkalatang proteksyon, pangkalatang blessing na hari sa tanang, sa lahat ng mga ano, depensa. Yun. Pasensya na po sa Tagalog ko kasi medyo kompli, yung parang hindi ako masyadong bihasa sa Tagalog mga kapatid. Bisaya kasi mga kapatid eh. Pero sa Bisaya kasi ang ano, mga ano natin. Dito tayo sa Mindanao, bali Bisaya. Pero sa totoo kong ano, tribo ay lumad talaga. Yan, mga lumad, mga tribong manunugis na mga aswang ang aking mga tribo na dati. Yan ay mga malalakas na mga babaylan. Mga kapatid, ang mga gamit ay kailangan din ng pakaing dasal. Yan mga kapatid.
May iba na ano, kumukuha ng gamit, gusto nila na ano, tatalab na agad. Yung ayaw na nilang pinagpaghirapan, yung gusto na nilang isubo na lang. Hindi yun ganun kadali mga kapatid. Yung iba kailangan magdebosyon. Kung gusto niyo mapadali, kung gusto niyo mag ano mga kapatid, magtangan ng gamit ay kailangan niyo magdebosyon. Kung malakas ang karga ng gamit at mahina ang pananampalataya mo ay pwede kang magkasakit mga kapatid. May feedback yan mga kapatid sa ano, sa inyo. Yan, yan po ang totoo mga kapatid, may feedback sa tao mga kapatid. Pwede kang magkasakit or manghina kung mahina ang malakas ang gamit at mahina ang iyong katawan na spiritual. Kailangan madasalin ka mga kapatid para mas tataas ang inyong spiritual. Yan mga kapatid, ang kailangan din sa mga gamit ay alagaan at huwag ipagyayabang. Gamitin lang sa tama mga kapatid. May mga nagpaparamdam mga kapatid na mga kaibigan natin sa paligid. Medyo malayo kasi ako sa ano, sa bahay ng aking biyanan. Medyo liblib mga kapatid ang paligid para naman walang makapansin sapagkat ang mga tao dito ay walang paniniwala. Yan, mabuti nang inilihim ang pagkatao kaysa ipagyayabang. Yan mga kapatid, para mas lalong lalakas ang bisa ng tangan. Yan po ang isa sa sikreto. Yan mga kapatid, ang gamit mga kapatid ay dapat po paghirapan. May sacrifice mga kapatid. Ikaw ba, yung for example, ikaw ay nagtatrabaho, pwede ba yun na ano, yung kukuha ka agad ng sahod na hindi ka hindi mo pa pinagtrabahoan? Eh talagang hindi pwede yun. Kailangan mong kailangan kang mag ano, magtrabaho at magsipag para naman makuha mo ang iyong sahod. Ganon din ang gamit mga kapatid. Kaya kinakailangan din itong pakainin ng mga dasal. At sa mga ano naman, sa mga bawal naman ay yung ang bawal ko lang dito yung pagkain ng may dugo mga kapatid. Yan, at kung magsiping man kayo ay itanggalin nyo sa katawan nyo. Yan lang po. At pwede naman dalhin sa mga ano, sa kahit anong lugar, basta ano lang, yung sa sementeryo, walang problema sa akin yun eh, sementeryo at sa lamay.
Walang problema yon sapagkat ang mga sinaunang mga antingero ay namamatayan sila sa pakikipagdigma sa mga masasamang elemento. Eh hindi naman nila itinatanggal yung mga gamit nila. Yung mga kapatid, nakadepende po sa ano, paniniwala dyan. Yung bawal lang ang paggawa ng mga kalukuhan. Yan lang po ang bawal. At sa pagsiping ng ano, ng mga partner niyo ay talagang hubarin niyo at maghugas kayo ng kamay bago niyo hawakan. Sapagkat mga sagrado din ang mga gamit na ito. Yan mga kapatid, oh. Merong ano, pinili niya yung ano, sa buhaya. Yan mga kapatid, papaalam na ako sa inyo. P M niyo lang po ako kung may kailangan kayo. Ito po muli ang inyong, wow, may nagpakita ulit mga kapatid. Lakas nun ah. Yan mga kapatid, papaalam na ako at shout out po sa inyong lahat mga kapwa ko vlogger, mga bro, sis, madam. Shout out po sa inyong lahat at sa mga ka- kaibigan natin nasa ibang bansa, sundalo man or sa lahat-lahat ng mga kapatid na mga viewers natin. Shout out po sa inyong lahat. Ingat po kayo palagi at huwag natin kalimutang magdasal araw-araw para lagi tayong gabayan ng ating Diyos Amang siyang lumikha. God bless all po sa inyong lahat.